Matapos ang 2 taong paghihintay, naisakatuparan na ang pagtatayo ng bagong Bangus Breeding at Hatchery Facility sa bayan ng Bolinao sa Pangasinan. Layon nito na palakasin ang supply ng bangus sa lalawigan at maibsan ang kakulangan ng bangus sa bansa. Ang proyektong ito ay naitayo sa pakikipagtulungan ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan na pinamumunuan ni Governor Ramon V. Guico III sa World Bank. Dahil dito, mahigit 100 Pangasinense ang nabigyan ng trabaho.
Ang naitutulong po ng gobyerno para sa amin na fisherfolk po ay para makaangat ng kita para sa pamilya at lalong-lalo na sa pinag-aaral ng mga bata. Laking pasalamat ko po kay Governor Guico ta nabigyan niyo kami ng pansin dito sa Bolinao.
Sa usaping merkado naman, sa Metro Manila, tinatayang nasa 50% ng supply ng bangus ang nanggagaling sa Pangasinan. Kaya naman, malaking tulong ang proyektong Bangus Breeding and Hatchery para sa industriya ng pangisdaan sa rehiyon. Ayon sa mga eksperto, ang kalidad ng bangus sa Pangasinan ay mas mainam dahil sa natural na pagkain nito na tinatawag na lablab, isang uri ng lumot sa fish pond na lumalaki ng natural.
Ang quality ng bangus depende sa pagkain na ibinibigay o available doon sa area. Ang lablab, ito yung first class na pagkain ng bangus. Dito sa apat na barangay ng Dagupan, kusang tumutubo yung lablab. Ito yung parang carpet doon sa fish pond. Pagka mainit na mainit, pwedeng mag-float, pero karaniwan nakalubog.
Nakatulong din ang pagtatayo ng mga katulad na pasilidad sa iba't ibang lugar sa Pangasinan, tulad sa Dagupan City kung saan unang naitayo ang hatchery facility. Ngayon, sa Bolinao, mayroon na rin ganitong pasilidad para masiguro ang mataas na produksyon ng bangus fry o mga fingerlings para sa buong lalawigan.
Dahil po sa administration ni Governor Guico, naapruban po yung ating pinakahihintay na Pangasinan Bangus Breeding and Hatchery. Kung makikita ninyo itong mga fish pond na ito, <laughs> mako-convert na itong fish pond na ito at magiging facility na ito, mga structure na ito ng ating mga bangus breeders, mga tangke, na mga concrete tank na ito upang mas lalong maparami yung ating bangus fry o fingerlings.
Sa pagtatayo ng Bangus Breeding and Hatchery sa Bolinao, mas pinatunayan ng Pangasinan na sila ang nangungunang supplier ng bangus sa buong bansa. Sa tulong ng mga makabagong pasilidad at suporta mula sa pamahalaang panlalawigan, inaasahang mas marami pang mangingisda ang makikinabang sa proyektong ito at makapagbibigay ng ambag sa food security sa bansa. Valerie Dismaya, RNG News.